Kumusta, kumusta mga padi, mga madi? Uyan ang pili, matukdo lamang kita ng pili. Sabay sa maluto, isawsaw sa toyo, lagang isuwa, masiramon na. Uyan, oh. Mm. Matukdol po ako ng pili. Mhm, nakasaro na. Ayan. Ani pong pili ming ini, bali manatukon po ini. Ayan. Bako ini po ini sa pili sa Camarines Sur, ha? Nasa Albay po ako. Yan. Tangad-tangad, kung igwa pa, paano mga hilaw pa so iba, bali ang mga mga maitom na suyahon lang di sa may mga baba. Mhm. Oops, ayan. Naka ano na kita sa tukawan ta, bako man kita langkaw na tawo. Ayan. Pero sa mga ano lang po ini, mga harababa lang po ini na tigtukdol ko. Hmm. Ano lang po yan, naghurulog yan. Masiramon man po ini sa ano, may kuyog. Hmm. Sa mga Tagalog po, ito po yung ah, pili tree. Bali, yung pili nut, ah, dyan po sa Manila, ang tawag doon, yung sa isang bote, ang mahal-mahal po eh. Nasa mga three hundred lang, maliit lang na bote, nasa three hundred. Ayan po. Yan. Yan. Minsan po, kahit walang ulam, parang ulam na po ito. Isasaw lang, isasawsaw lang po sa toyo. Yan, may kalamansi. Yan. Ayan po ang paggawa ng pili nut. Ayan po, kung makikita nyo po, ayan po. Ayan po, ayan po, ayan po yung pili nut po. Ayan. Mm.